musika. Mga kagintong edad, kung lampas ka na sa 60, sigurado akong bahagi ng araw-araw mo ang pag-inom ng iba't ibang supplements. Isang kapsula para sa buto, isa para sa puso at isa pa para sa enerhiya. Parang checklist na bawat umaga. Pero tandaan, hindi lahat ng bitamina ay kaibigan ng katawan. May ilan na kapag sobra o maling anyo, pwedeng maging lihim na kalaban sa iyong kalusugan. Bago tayo magsimula, mahalagang ipaalala, ang lahat ng maririnig mo rito ay pangkalahatang impormasyon lamang. Bawat katawan ay may kanya-kanyang pangangailangan. Kaya bago magbawas o magdagdag ng anumang supplement, kumonsulta muna sa iyong doktor. Ngayon kaibigan, isipin mo, ilang bote na ba ang naka-line up sa kusina mo? May multivitamins, may mga kapsula na regalo pa ng anak at may inirekomenda ng kapitbahay. Pero sigurado ka ba kung alin ang tunay na nakakatulong at alin ang tahimik na sumisira sa atay, puso o nerbos mo? Kaya ito ang hamon ko sa'yo. I-type sa comments kung alin sa mga vitamins ang iniinom mo araw-araw. Sabihin mo rin kung matagal mo na itong routine. Marami kang kapwa senior na makaka-relate at baka dito mo pa malaman na pareho pala kayo ng sitwasyon. Sa video na ito, ilalahad natin ang apat na bitamina na dapat mong iwasan at apat na tunay na kaibigan ng katawan. Ipapa namin kung paano basahin ang label, paano umiwas sa sobra at kung saan ka makakuha ng ligtas na source ng nutrisyon. Sa bawat bahagi, magbibigay kami ng simpleng paliwanag at kwento mula sa karanasan ng mga seniors na natutong pumili ng tama. Kaya manatili hanggang sa dulo dahil dito mo malalaman kung aling vitamins ang dapat na itabi at alin ang dapat mong yakapin para manatiling masigla, mas alerto at mas malakas sa ating ginintuang edad. Vitamin E ang dating bida. Ngayon kalaban si Aling Corazon, 64 anyos. Araw-araw niyang iinom ang kanyang pangmata na supplement. Lagi niyang sinasabi, "Para sa mata ko ito, para malinaw ang panonood ko ng telebisyon." Pero isang araw, napansin niyang madalas siyang mahihilo, mabilis mapagod at tila laging puyat kahit maaga namang natutulog. Nang nagpa-check up siya, natuklasan ng doktor na sobra pala ang kanyang vitamin A intake, lalo na dahil ito ay nasa anyo ng retinol. Mga kaibigan, si vitamin A ay parang dating bida na naging kontrabida. Nung kabataan natin, siya ang tumulong sa malinaw na paningin, malusog na balat at malakas na resistensya, pero sa edad 60 pataas, nagbabago ang takbo ng katawan. Ang atay natin na siyang tagasala ng sobrang sangkap ay parang retiradong empleyado na hindi na kasing sipag mag-overtime. Kapag sobra ang retinol, naipon ito sa atay at taba at pwedeng magdulot ng tiyong balat, pagkahilo at pagkapagod. Ayon sa pananaliksik, ang labis na retinol ay konektado sa mas mataas na panganib ng atrial fibrillation, isang irregular heartbeat na seryosong kondisyon. Kaya kung titingnan mo ang laban ng supplement, Mo at may higit sa 700 micrograms para sa kababaihan o 900 micrograms para sa kalalakihan. B. May mas ligtas na paraan ang beta-carotene mula sa natural na pagkain gaya ng kamote, carrot, spinach at itlog. Ang katawan natin ay matalino. Kino-convert lang ito sa vitamin A kapag kailangan. Walang sobra, walang overacting. Kaibigan, bago ka uminom ng anumang dagdag na vitamin A, tandaan ang tamang anyo at tamang dami ang mahalaga. At kung may alinlangan, mas mabuting kumonsulta muna sa doktor. Dahil sa ginintuang edad, ang kalusugan ay hindi nasusukat sa dami ng kapsula kundi sa tamang pagpili. Iron Keegan Noon Kalaban. Ngayon si Mang Renato, 67 anyos, dating jeepney driver. Sa tuwing napakaparamdam siya ng pagod, ang una niyang iniisip ay umiinom ng iron supplement. Akala niya ito ang susi para bumalik ang dating lakas. Pero sa halip na gumaan ang pakiramdam, mas lalo siyang naging antukin at mabigat ang katawan. Nang magpatingin siya, nalaman niyang sobra na pala ang bakal sa kanyang sistema at ito'y nagdudulot ng stress sa kanyang atay at puso. Mga kagintong edad, si iron ay parang exam kung dapat pambalikan o tuluyan ng kalimutan. Sa kabataan natin, malaking tulong siya sa paggawa ng dugo at enerhiya. Pero sa edad 60 pataas, bihira na ang pangangailangan sa dagdag na bakal. Kapag sobra, naipon ito sa atay, puso at iba pang organs, parang nagbaon ka ng sobrang gamit sa outing. Sa huli, bigat at perwisyo ang dulot. Ayon sa mga eksperto, ang labis na iron ay maaaring magdulot ng oxidative stress, isang tahimik na kalaban sa loob ng katawan. Isa ito sa mga dahilan kung bakit mas mabilis mapagod, humihina ang memorya o tila laging lutang. Kung napapansin mong madalas mong nakakaligtaan ang remote o ang salamin mo, baka hindi lang ito simpleng senior moment. Kaibigan, dito na papasok ang paalala. Huwag basta-basta-basta umiinom ng iron supplement kung walang payo ng doktor. Kailangan lang ito kung may particular na medical condition na nagsasabing kulang ka. Kung hindi, sapat na ang iron mula sa balanseng pagkain. Sa bago tayo magpatuloy, isang mabilis na paalala. Kung gusto mong manatiling alerto, masigla at updated sa mga ganitong impormasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Edad at i-on ang notification bell. Dito sabay-sabay tayong matutulto at lalakas. Tandaan, hindi lahat ng dating superhero ay dapat tawagin sa bawat laban. Minsan ang sobra ay nagiging kontrabida. Piliin ang tama at huwag magpadalos-dalos. Calcium. Hindi laging bida, mga kagintong edad. Kapag naririnig natin ang salitang calcium, automatic na pumapasok sa isip natin ang matibay na buto at ngipin. Parang golden ticket daw ito sa tibay at lakas. Kaya marami sa atin ang sabay-sabay umiinom ng calcium supplements araw-araw. Pero teka lang, hindi porket pangbuto ay laging ligtas. Sa maraming taon, pinayuhan ang mga seniors na umiinom ng calcium araw-araw. Pero ayon sa mga bagong pag-aaral, kung iniinom ito ng mag-isa, walang kasamang vitamin D3, K2 o magnesium, pwedeng magdulot ng masamang epekto. Bakit?
Dahil kapag walang tumutulong maggabay sa calcium, isipin mo na lang na parang trapiko sa idea, kung walang traffic enforcer, siksikan at bara-bara ang mga sasakyan. Ganon din ang calcium sa katawan kapag wala siyang kasamang gabay vitamins. Naiwan sa maling lugar, nagbabara at nagdudulot ng problema. At hindi lang yan, ang labis na calcium supplements ay pwedeng magdulot ng pananakit ng kasukasuhan, constipation at mga sintomas na madalas ay akala natin normal na tanda ng pagtanda. Pero baka warning signs na pala ng calcium overload. Kaibigan, itanong ko lang. Uminom ka na ba ng calcium supplement ngayong linggo at kasama ba ito ng ibang vitamins gaya ng D3 o K2? I-type mo sa comments para malaman din ng ibang seniors kung paano ka nag-ingat. Huwag mag-alala. Hindi ibig sabihin na iiwasan na natin ang calcium. Kailangan pa rin natin ito pero mas ligtas kung galing sa natural na pagkain. Malalabay na gulay, yogurt, sardinas at tofu. At kung talagang kailangan ng dagdag na supplement, siguraduhin na may kasamang D3, K2 at magnesium para maiwasan ang traffic sa loob ng katawan. Tandaan mga kaibigan, hindi lahat ng pambuto ay automatic na pangkalusugan. Ang tunay na lakas ay nasa tamang kombinasyon at balanseng diskarte. Kaya bago ka magdagdag ng calcium sa iyong routine, tanungin muna ang doktor at piliin ang tamang paraan. Vitamin B6 ang mukhang kaibigan pero may itinatago, mga kagintong edad. Si Vitamin B6 ay kilala bilang friendly vitamin. Lagi siyang kasama sa mga multivitamins. Laging ipinapakilala bilang pampalakas ng enerhiya at tulong sa brain function. Parang laging handang kaibigan na nakaalalay sa bawat hakbang. Pero alam mo ba, sa edad 60 pataas, pwede pala siyang maging clingy na kaibigan? Yung tipo na sobra ang pakikialam hanggang sa maging pabigat na. Ang B6 ay water-soluble. Ibig sabihin natutunaw sa tubig at inilalabas ng katawan. Kaya iniisip ng marami, safe ito kahit araw-araw. Pero hindi ibig sabihin ay walang limitasyon. Yes, ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang B6 ay maaaring magdulot ng nerve damage, pamamanhid, tusok-tusok na parang may kuryente sa kamay at paa o pakiramdam na may gumagapang. Isipin mo na lang para itong bisitang hindi mo inimbitahan, pero dumating at nag-overnight pa. Sa una parang okay lang pero habang tumatagal na fairita at napapagod na. Ganon ang sobrang B6 sa katawan, may rekomendadong limitasyon ng mga eksperto. Humigit kumulang 100 mg kada araw. Pero kung susuriin mo ang ilang supplement sa merkado, minsan lagpas kalahati ng limit na ito ang laman ng isang serving lang. Ibig sabihin madali kang sumobra ng hindi mo namamalayan. Kaya mga kaibigan, mahalagang suriin ang label ng iyong supplements. Kung mataas ang dose ng B6, mas mabuting iwasan at kumuha na lang ng natural sources. Saging, manok, chickpeas, pesi at tuna. Masarap na ligtas pa. At tandaan, ang kailangan lang ng katawan sa ating edad ay maliit na halaga, hindi sobra. Bago magdagdag na ang supplement, tanungin ang sarili, kaibigan ba talaga ito ng katawan ko o isa lang siyang clingy sa doktor bago magdesisyon. Magnesium, tahimik pero makapangyarihan. Si Aling Felisa, 76 anyos, ay kilala sa kanilang barangay bilang laging masigla at maasikaso. Pero nitong mga nakaraang buwan, napapansin niyang madalas siyang hirap makatulog. Minsan gigising siya sa madaling araw dahil sa pulikat sa binti. Sa tuwing kausap ang mga kaibigan, palagi siyang nagbibiro. "Siguro tanda na talaga kaya laging pagod." Hanggang sa minsan sinabi ng kanyang doktor, kulang pala siya sa magnesium. Mga kagintong edad, maraming seniors ang hindi namamalayan na bumababa ang kanilang magnesium levels habang tumatanda. Isa itong mineral na hindi flashy, pero gumagawa ng higit sa 300 mahalagang trabaho sa katawan mula sa tibok ng puso, lakas ng kalamnan hanggang sa regulasyon ng blood sugar. Kumbaga sa basketball team, siya ang utility player na hindi napapansin pero hindi tatakbo ang laro kung wala siya. Kapag kulang tayo sa magnesium, madaling mapagod, mahirap makatulog at mas madalas ang muscle cramps. May iba pa nga na nakakaranas na anxiety o mood swings na akala nila ay simpleng epekto lang edad. Pero ang totoo, ito ay pahiwatig na humihingi ng tulong ang katawan. Ito ang tanong ko sa'yo, kaibigan. Anong pagkain na mayaman sa magnesium ang madalas mong kainin? I-comment mo sa ibaba para makatulong din sa iba. Baka magkapareho pa kayo ng paboritong pagkain ng ibang nanonood ngayon. Sa mga pag-aaral, ang kakulangan sa magnesium ay konektado sa mas mataas na panganib ng atrial fibrillation, type 2 diabetes at maging demensya. Kaya hindi biro ang epekto kapag hindi sapat ang mineral na ito sa katawan. Pero huwag mag-alala, may magandang balita. Madali itong maibalik sa tamang level. Narito ang mga natural na sources. Malalabay na gulay gaya ng kangkong at spinach, mani, putol tulad ng kalabasa seeds at o pati na rin ang dark chocolate na patuwa, hindi ba? Isang piraso ng dark chocolate ay hindi lang pampasaya ng mood, kundi nagbigay din ng dagdag na magnesium. Kung kailangan ng supplements, mas mainam ang magnesium glycinate, citrate o malate dahil mas madaling maabsorb ng katawan, targeting ang 350 hanggang 400 mg bawat araw para sa seniors. Pero tandaan, bago magdagdag ng anumang supplement, lalo na kung may iniinom kang maintenance meds gaya ng diuretics, kumonsulta muna sa doktor dahil ang ilan sa mga gamot ay pwedeng magpabilis ng pagkawala ng magnesium sa katawan. Mga kaibigan, si Aling Felisa ay natutong dagdagan ang kanyang diet ng gulay at mani. Pagkatapos ng ilang linggo, mas mahimbing na ang tulog niya at mas magaan ang pakiramdam tuwing umaga. Sabi niya, "Akala ko pagtanda, natural na ang naging pagod. Hindi pala, kulang lang ako sa tamang mineral." Kaya huwag maliitin ang tahimik pero makapangyarihan si magnesium. Siya ang tagabantay ng puso, coach ng muscles at traffic enforcer ng blood sugar. Sa tamang antas nito, mas magaan ang pakiramdam at mas masarap ang bawat araw sa ating ginintuang edad. Vitamin D3, tahimik na tagapagtambanggol, mga kagi.
napapansin. Pero kapag kulang tayo nito, ramdam agad ng buong katawan. Alam nyo ba na pagdating ng edad 65, bumababa ng higit sa 50% ang kakayahan ng katawan na gumawa ng sariling vitamin D3 mula sa sikat ng araw? Kaya kahit mahilig kang magbilad sa umaga, madalas hindi na sapat para makuha ang tamang antas. Parang bahay na dati ay maliwanag kahit maliit ang bintana. Pero habang tumatanda, parang lumiliit ang pasukan ng ilaw, kailangan ng dagdag na tulong. Si vitamin D3 ay hindi lang para sa buto. Siya rin ay tahimik na tagapagtanggol ng immune system, coach ang ating kalamnan at tagapabuti ng mood. Kapag kulang ka nito, mas madalas kang makaramdam ng pagod, panghihina at minsan depression. May mga seniors na iniisip agad, normal lang ito kasi tumatanda na. Pero ang totoo, baka senyales to ng vitamin D3 deficiency. Kaibigan, gusto kong itanong, ilang oras ka bang naarawan sa isang linggo at sa tingin mo, sapat ba iyon para sa iyong kalusugan? I-share mong sa comments para magkaalaman tayo kung paano tayo nag-iingat laban sa kakulangan ng D3. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga seniors na kulang sa vitamin D3 ay mas mataas ang risk na magkaroon ng respiratory infections at iba pang seryosong komplikasyon. Kaya hindi ito dapat baliwalayin. Ang magandang balita, madali itong dagdagan. Narito ang ilang paraan. Natural sources, sardinas, salmon itlog at fortified dairy product supplements. Mas mainam kung calciferol D3 dahil ito ang form na mas madaling ma-absorb ng katawan. Pro tip, inumin ito kasabay ng pagkaing may healthy fats tulad ng avocado, mani o itlog para mas epektibong masipsip. May rekomendasyon ng mga eksperto, 1,000 hanggang 2,000 IU ng vitamin D3 bawat araw para sa seniors. Ngunit tandaan, hindi lahat pare-pareho ang pangangailangan. May mga taong mas kailangan ng mataas na dose, lalo na kung may health condition. Kaya bago magdagdag ng vitamin D3 supplement, mahalaga pa rin magpatingin muna sa doktor. Dahil minsan sobra ay hindi rin maganda.